Hey, hey, hey! For this videos, mga ma'am sir, ito magsiservice na naman tayo sa Bacoor, Cavite. Yan, na-update natin sa TCL na papalitan natin ng board. Yan po, nakakuha tayo kay Rinaldo Baguena. Yan, shout out sa'yo, sir. Natis natin yung board mo, goods. Yan, binabaybay natin ang sukat, patagos ng Las Piñas yan, mga sir, papuntang Zapote. Yan, dyan tayo dadaan. So hindi natin titigilan kung hindi natin ma-repair yung TV. Ayan po, nakabit na natin yung board. Yan, all goods na yan, mga sir. Yan, yan yung board ni sir. Kung ganyan ang issue ng TV nyo, PM lang po kayo, mga ma'am sir, para mapuntahan po natin at matrubol. Yan. Yan, mga sir, okay na. Nakabit na natin. Yun, okay na rin. May display na siya, kaso may line. Kasi 9 months siya na stock. Pero sabi ng customer, okay lang. Basta magamit lang. Oo. Thank you, Lord. Pa-follow and share na lang po. Salamat.